Hi guys! Valenzuela. This is views of Valenzuela. Camille Villar for senator?
Oo, yata. Ito, pinanghuhugas na maganda to sa kalderong may uling. Yan, oh.
Kaya nga.
Pinaka...
Parang, parang liha, no?
Oo.
Valenzuela area. Easy Hotel Arca.
Ha?
Hotel Arca.
Harap ka. Online na rin eh. Ano? Bubuksan. Ay.
Yan. Ako na.
Yung cellphone ko na. Lumilitaw ng mga panuluyan.
Ads.
Open na. Kung pupunta ka dito, wala kang matutuluyan, di ba?
Mm.
Ayan. Puno ng squatters to nung araw.
Pinaalis?
Ewan ko, saan nila pinaglilipat.
Anong build? Oh, building bagong.
Ha?
Mm.
Notice construction. Wala. Dapat nakalagay dyan, di ba?
Oo.
Safety first out here. Wala. Pero alam ko sa government na naman to.
Mm.
Eto, hindi siguro nila mabili pa ito. Ayaw siguro may benta ng may-ari. Siyempre, saan naman siya titira, di ba?
Oo.
Kahit milyon ang bili nila.
For sale man.
Ha?
For sale.
May nakalagay?
Oo.
Ah, Gobyerno pa rin nakakabili niya.
Oh, S S S, G S I S.
Oo. Yun. Kasi nakapag-loan na ako dyan. Hindi ko na inulit.
Bakit?
Laki na tubo.
Ay?
Yung twenty-four thousand, nineteen, nineteen thousand na lang ang makukuha mo. five thousand yung tatanggalin.
Grabe naman yun. Grabe ka, ano na, duga.
Kaya nga. Kaya nga, lakas kumita ng mga yan. Pero ang dami pa rin.
Wala namang choice yung tao.
Oo. Ang dami. Yung iba nga, kalahati pa lang na nahuhulog. I-renew na naman nila.
Oo.
Oo, pwede yun. Kaso sa sila na lang bubuhayin mo. Kaya nung natubos ko yung A T M ko, pinakuha pa ni Ryan dito, pinapick up. three hundred ang binayad ko, back and forth.
Oo. Dito yon.
So, oo. Alas dose na pala. Uy, doon kay ate. Taas ka kay ate. Iwanan ka namin. Doon kay ate. Video mo ko. I'll try to, ano, paano ko siya ililipsing without. Ayun, picture, picture doon.